And then pangatlo, honor others. Basahin natin yung Romans twelve ten. Maging magiliwin kayo sa isa't isa tulad ng pag-ibig ninyo sa magkakapatid. Igalang ninyo ang isa't isa na higit pa sa inyong sarili. Kaibigan, gusto kong imagine mo sandali isang community kung saan ang mga tao ay naglalamangan, nagpapataasan, nagpapagalingan. Ang tindi ng competition. Pero hindi sa paramihan ng yaman, hindi sa pataasan ng posisyon, hindi sa pagalingan ng skill, kundi naglalamangan sa paggalang sa isa't isa. Grabe yung competition na yon. Alam mo, ang prayer ko magkaroon sa Olympics ng ganyan, ano, pagalingan sa paggalang sa isa't isa. Isang pamilya na kung saan ang lahat ay nag-uunahan, hindi sa pagiging bida, kundi sa pagbibigay ng paggalang sa iba. Ganito ang picture na gustong sabihin ni Pablo dito sa Romans twelve ten. Hindi ito kompetisyon kung sino ang mas sikat, kundi kompetisyon ito kung sino ang mas marunong magmahal at mas marunong magbigay ng pagpapahalaga sa kapwa. Yun yung competition. Grabe. Imagine mo kung ganyan tayong lahat na mananampalataya. Na-realize ko, ako kailangan ko maging intentional sa area na ito. Ang salitang ginamit ni Pablo na magiliwin kayo ay mula sa Griegong philostorgos. Ibig sabihin ay mainit na pagmamahalan ng isang pamilya. Ito yung klase ng pagmamahal ng magulang sa anak o magkakapatid na nagdadamayan. Ito yung pagmamahal na kung saan alam mong kilala ka nila kung sino ka o ano ang pinanggalingan mo at kahit ano pa yan tatanggapin ka nila. Hindi mo kailangan magpanggap kasi ligtas ka kasi ang turing sa'yo ay minamahal na kapamilya. Hindi mo kailangan magkunwari. Kasi sinasabi ni Pablo, tulad ng pag-ibig ninyo sa magkakapatid. Ibig sabihin, ang church ay hindi lang grupo ng magkakaibigan, kundi tayo ay magkakapatid sa pananampalataya. Tapos sabi pa, igalang ninyo ang isa't isa ng higit pa sa inyong sarili. Ang salitang igalang dito ay nangangahulugan na bigyang halaga, ituring na mahalaga, igalang. Pero hindi lang basta igalang, kundi sinabi ni Pablo, higit pa sa inyong sarili. Alam mo, sa Greek, ang ibig sabihin, unahan mo o manguna ka. Ibig sabihin, huwag mong hintayin na maunahan ka na pahalagahan ng ibang tao. Dapat ikaw yung mauna sa kanila. Huwag kang mag-antay kung sino ang unang babati, kung sino ang unang magpapasalamat, o kung sino ang unang magbibigay. Naku, hintayin ko muna. Kung binati ako, babatiin ko sila. Kung pinatawad niya ako, then papatawarin ko rin siya. Kung magiging mabait siya sa akin, magiging mabait din ako sa kanya. No, hindi. Ang sinasabi ni Pablo, mag-uunahan tayo. Pag may nakita kang tao, batiin mo agad. Kailangan mauna ako. Kailangan mapakita ko. Ako ang unang magpapakita ng kabutihan sa kanya. Ako ang unang tao magmamahal sa kanya. Ako ang unang tao magpapatawad sa kanya. Di ko aantayin na mag-sorry siya sa akin. Ganun yung sinasabi ni Pablo. Magpaligsahan kayo.
Kung meron man paligsahan, nako, hindi yan yung uh, basketball o sports o kung ano man. Hindi yun ang sinasabi ni Pablo. Ang paligsahan ay yung pagpapagalingan natin na magpakita ng kabutihan sa isa't isa. Mangunguna ka sa paggalang, mangunguna ka sa kabutihan, mangunguna ka sa pagmamahal. Grabe, isipin mo sa pamilya kung lahat nag-uunahan humingi ng sorry. Di ba ang gaan ng tahanan? Kahit may conflict, napapawi agad. Kung lahat nag-uunahan mag magpasalamat, nag-uunahan magbigay, nag-uunahan tumulong. Wow! Di ba masarap tumira sa ganung bahay? Ang hirap tumira sa bahay na puro sigawan and then lahat nagpapataasan ng pride. Dahil mataas ang pride, hindi nangkikibuan. Kaibigan, ang sarap tumira. Nung alam mo, tumira sa bahay na alam mo na, kung bawa, nagkamali ka, biglang may magsasabi sa'yo, uy, sorry ah, kasi nasabi ko ito. Ang bilis. Nako, imagine mo yun, ano? Kahit wala ka pa sa heaven, para ka na nasa heaven. Ganon din sa church, sa office, sa D-group, sa marketplace. Kung bawat isa sa atin, ano, nagpapagalingan tayo na maging mabuti. Nandun yung, yun yung purpose na paangatin natin yung iba at hindi tapakan. Nag-uunahan tayo na iangat sila. Alam nyo, anong mangyayari? Walang maiiwan, walang mababa. Sabi sa Filipos two three, huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa sa inyong mga sarili. Kaibigan, tandaan mo ito. At i-post natin sa social media. Ang tunay na karangalan ay nakikita hindi sa taas ng pagtingin ng tao sa atin, kundi sa taas ng paggalang natin sa iba. Maraming tao inaalagaan yung reputasyon. Maraming tao ayaw ng failure kasi inisip nila, ayokong pagtawanan, ayokong magkamali. Kasi inisip nila yung pinakamataas na paggalang ay binibigay sa mga hindi nagkakamali, binibigay sa mga perfect na tao, binibigay sa matatalinong tao. Pero hindi ganun ng Diyos. Sa mata ng Diyos, yung pinakamataas na kalagayan ng isang tao, alam mo, hindi yung maraming na-post sa social media ng mga good works. Hindi yon. Kung hindi, ang ini-elevate ng Diyos ay yung isang tao na mataas ang paggalang sa ibang tao. Nakikipag-unahan siya sa paggawa ng kabutihan. Ang pagmamahal na makasarili, gusto laging pinupuri. Pero ang pagmamahal na marunong gumalang sa iba ay marunong magtaas ng ibang tao. Hindi ka nakikipag-agawan sa credit. Ang pagmamahal na makasarili, naiinggit kapag ang pinansin ay iba. Pero ang pagmamahal na marunong gumalang sa iba, natutuwa yan. Kapag ang iba nabigyan ng recognition, tuwan-tuwa yan, pumapalakpak yan, ako, tuwan-tuwa ako sa'yo, masaya ako para sa'yo. Congrats! Ang pagmamahal na makasarili, Nagpapahalaga lang sa mga sikat at mayayaman. Pero ang pagmamahal na marunong gumalang sa iba, marunong magpahalaga sa lahat ng klaseng tao. Lalo na sa mga taong ang tingin sa sarili nila ay maliit. Ang pagmamahal na makasarili, laging ako muna. Pero ang pagmamahal na marunong gumalang sa iba ay laging ang iba muna bago ako. Kaibigan, sa pamilya mo, sa trabaho mo, sa simbahan, ikaw ba ang nauunang magbigay ng parangal o naghihintay ka lang na mapansin? Kaya nga, simulan mo na ikaw naman ang maunang mag-affirm, magpasalamat, o mag-encourage naman sa iba. Alam mo, sa, para sa akin din ito, kailangan ko to i-apply. Minsan, pag pupunta ako sa office, pag hindi ako binati, minsan nauuna pa sila magbati sa akin, ako hindi. And inisip ko ngayon, ako, ang application ko, kailangan mauna ako bumati sa kanila. Mauna ako mangumusta sa kanila. And na-realize ko may mga tao na, na, na ito pa yung worst. Minsan, dumadaan sa harap ko at hindi ko nababati o hindi ko nakukumusta. Gusto ko ako yung mauna magbigay ng time. Gusto ko ako yung mauna magbigay ng pagmamalasakit at hindi sila. Sabi sa Lucas twenty-two to twenty-four, nagkaroon ng pagtatalo sa mga alagad kung sino sa kanila ang pinakadakila. Kaibigan, imagine mo ito. Ito na yung huling gabi bago ipako ang Panginoong Hesus sa krus. Alam niya na ilang oras na lang at siya ipagkakanulo na siya. Ipapako siya at mamamatay para sa kasalanan ng sanlibutan. Pero ang problema ay nagtatalo pa ang kanyang mga alagad. Ano yung pinag-aawayan nila? Kung sino sa kanila ang pinakadakila. Ang ibig sabihin, nagpapataasan. Grabe, habang ang Panginoon ay nag-iisip kung paano ibibigay yung kanyang buhay, sila naman nag-iisip kung sino ang pinakamahalaga, sino ang pinakamataas. Nakakalungkot, di ba? Habang ang anak ng Diyos ay handang magpakumbaba, ang mga disipulo ay abala sa kung sino ang dapat itaas. Noong panahon na iyon, kaugalian na bago kumain, kailangan muna hugasan ng mga paa. Madumi ang daan noon. Wala pa mga aspalto noon. Maalikabok, maputik. Kadalasan may alipin na, na kailangan gumawa nito. Ang pinakamababang uri ng alipin, siya ang maghuhugas ng paa. Ngunit sa gabing yun, walang gustong tumayo. Bakit? Kasi kapag naghugas ka ng paa, para kang umaamin na mas mababa ako sa inyo. Grabe no, nakakaramdam ba tayo ng ganyan? Minsan ayaw natin yung ministry na ito, parang ang baba niyan. Ba't, bakit ganyan? Tagawalis, tagalinis ng C R, bakit, bakit ako papasok sa ganyan? Hindi yan pwede sa akin. Ay, ito yung problema. Walang gustong magmukhang mababa. Kaya lahat sila nananatiling nakaupo. Di bali na na marumi ang kanilang paa. Di bali na, kakain ako kahit marumi pa ako. Parang ganun yung iniisip nila. Sarili lang nila yung nasa isip nila. At sa pagkakataong ito, tumayo ang Panginoong Hesus. Dito mo makikita na ang isip ng Diyos para sa iba. Others-minded, others first. Sabi sa John thirteen, three to five, alam ni Jesus na ibinigay na ng Ama sa Kanya ang buong kapangyarihan.
At alam niya, siya'y mula sa Diyos at babalik sa Diyos. Kaya't siya'y tumayo mula sa hapag, nag-alis ng panlabas na balabal at nagbigkis ng tuwalya sa baywang. Pagkatapos naglagay siya ng tubig sa palanggana at sinimulang hugasan ang mga paa ng mga alagad at punasan ng tuwalya nakabigkis sa kanyang baywang. Alam naman ng Panginoon na siya ang may pinakamataas na authority, pero siya ang unang nagpakumbaba. Alam niya na siya ang hari ng mga hari, pero siya ang unang naglingkod. At matapos niya hugasan ang kanilang mga paa, sinabi niya, tinatawag niyo akong guro at Panginoon, at tama kayo sapagkat ganoon nga ako. Kung ako nga ang Panginoon at guro ninyo ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din ninyong hugasan ang mga paa ng isa't isa. Binigyan ko kayo ng halimbawa upang inyong tularan. Grabe, hindi hinantay ng Panginoong Hesus na may magpresenta sa kanila, kundi inunahan niya sila. Pinakita niya ang kahandaan niya na maglingkod. At ito ang nais niyang tularan nila. Bakit? Kasi mas nakikita siya sa ating buhay kung tayo ay natututo magpakumbaba. Nakikita ang Panginoong Hesus sa ating buhay kung tayo ay nagpipresenta na maglingkod kahit sa pinakamababang posisyon. May isang mag-asawa, tawagin na lang natin silang Mark at Lisa. fifteen years na silang mag-asawa at aminado sila na malamig na yung kanilang relasyon. Palagi na lang silang may conflict. Humingi sila ng payo sa pastor at nalaman ng pastor na pareho pala silang nag-aantayan. Si Mark, ang sabi niya, kapag nirespeto na niya ako, saka ako maglilingkod sa kanya. Si Lisa naman, sabi niya, kapag minahal niya akong muli, saka ko siya irerespeto. Pareho silang nag-aantayan. Pareho silang nagbibilangan. Pero ang masakit, parehas lang naman silang nasasaktan. Kaya binigyan sila ng challenge ng pastor. Sabi ng pastor, sa loob ng tatlumpung araw, huwag kayong mag-antayan. Mag-unahan kayong magmahal. Mag-unahan kayong magbigay ng respeto. Sabi ng pastor kay Mark, unahan mong i-affirm si Lisa kahit walang kapalit, kahit hindi siya sumagot ng thank you. Gawin mo pa rin. At sabi naman ng pastor kay Lisa, unahan mong irespeto si Mark. Kahit hindi siya perpekto, huwag mong bilangin ang mali, i-honor mo ang tama. Sabi nila, pastor, mahirap yata yan. Sabi ng pastor, oo, pero doon mo makikita ang himala ng kabutihan ng Diyos. Naniniwala ba kayo na yung himala ng Diyos, mararanasan nyo lang kung susunod ka? Hanggat hindi ka sumusunod sa Diyos, hindi mo makikita ang himala niya. Ito yung katotohanan. Alam mo, pagbalik nila, makalipas ang tatlong buwan, ibang-iba na mukha nila. Masaya, magaan, may ningning sa kanilang mata. Sabi ni Mark, nang tumigil ako sa paghihintay at nagsimula ako maglingkod, dun ko napagtanto, ang tagal ko na palang naging makasarili.
Lagi kong hinihingi ang respeto pero ayoko namang magbigay. Sabi naman ni Lisa, nang tumigil ako sa kaka-criticize at nagsimulang mag-affirm sa aking asawa, unti-unti kong nakita ulit ang mga magagandang katangian ng asawa ko na nakalimutan ko na. Kapatid, doon nila naranasan ang sinasabi ni Pablo na pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga ninyo sa inyong sarili. Nang pareho silang naging mabilis sa pagrespeto, pareho silang nagtagumpay. Narealize ko walang talo kapag nag-uunahan tayo sa kabutihan. Kapag nauuna ka sa paggalang, alam mo, pareho kayong nananalo. Kapatid, ito ang challenge. Pumili ka ng tatlong tao na i-honor mo. I-text mo or tawagan mo. Sabihin mo, salamat sa kabutihan mo. Mahalaga ka sa akin. Unahan mo siya. Unahan mo magparangal. Huwag mo hintayin silang mauna. Ikaw ang mauna. Ikaw ang mag-break ng cycle ng pride at tahimik na tampuhan. Sabi sa Filipos two four, huwag lang ang sariling kapakanan ang isipin ninyo, kundi ang kapakanan din ng iba. At kapag ginagawa mo ito, makikilala ka na ikaw ay talagang disciple ng Panginoong Hesus. Sabi sa John thirteen thirty-five, kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Kaibigan, maaaring inisip mo na ang hirap naman magmahal ng walang pagkukunwari at mahalin ang kabutihan. Parang gusto mo maging totoo pero laging natatalo ka ng pride, ng takot o ng sakit. Alam mo kung bakit? Kasi hindi natin kaya magmahal ng ganito sa sariling lakas. Kailangan mo ang Panginoong Hesus sa iyong puso. Sabi sa First John four nineteen, tayo'y umiibig sapagkat ang Diyos ang unang umibig sa atin. Kaibigan, tanggapin mo ang pagmamahal ng Panginoong Hesus sa iyo upang magawa mo ding magmahal sa iba ng gaya ng pagmamahal niya. Hindi mo magagawa magmahal ng totoo hanggat wala ang Panginoong Hesus sa puso mo. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Kahit nasan ka ngayon, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga'y binubuksan ko na aking puso. Manahan ka sa akin. Pumasok ka at ikaw na ang mag-drive ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon, tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo ako magmahal ng walang pagkukunwari. Tulungan mo ako magmahal sa paraan na ginagawa mo. Tulungan mo ako magmahal na magbibigay ng kaluwalhatian sa iyo. Amen. Alam mo kaibigan, kapag uh, ipinalangin mo yan, nasaan na ang Panginoong Hesus? Nasa iyong puso na. Hindi na siya aalis dyan. Paano ba natin mababantayan ang ating pagmamahal? Guard your love. Paano? Reject hypocrisy. Maging totoo ka sa iyong pagmamahal. Pangalawa, cling to good. Kumapit sa tama kahit mahirap. Kapag masakit, kumapit pa rin. Kapag di mo feel, sumunod ka pa rin. Pangatlo, honor others. Makipag-unahan ka sa paggalang at pagmamahal.
Huwag kang mag- mag-intay na mapansin. Unahan mo. Ganito ang pagmamahal ng Panginoong Hesus sa iyo. Matibay, mapagkumbaba, at kapag tinanggap mo siya, pupunuin niya ang puso mo ng ganitong pag-ibig. Ang pag-ibig na kaya magmahal kahit mahirap. Ang pag-ibig na kaya magpatawad kahit masakit. Ang pag-ibig na kaya magparangal kahit hindi pinapansin. God bless po sa inyong lahat.